Okay, good morning mga idol. Okay, naa ta karon sa Gaisano nga bag-o. Kay naay nag-donate og cash kay para ipalit daw natog supplies ni Lolo Doming. Ah, daghang salamat dai kay Ate Rose Castigador Dap-og o kay Uncle Louie Miranda from U S A. Okay, mabuhay kayo three times a day. Ato kining ipalit og mga supplies ni Lolo Doming. Og salamat dai kay ah, Madam Sheila Tabigne sa paghatag og five kilos nga bugas. Ubani ko ninyo mga idol. Ta.
Hide me now under your wings. Cover me within your mighty hand. When
Okay, good morning mga idol. Ah, God bless kayo sa makadawat sa ani atong kay Grocery, no. Ah, shout out din ko sa sponsor sa atong video karon. Ah, Ate Rose Castigador Dap-og, ah, Kuya Louie Miranda, Boss Joe Motovlog o Madam Sheila Raiko Tabigne og sa Younger Association of Dap-og Clan. Daghang salamat. God bless.
Oh, nari si Domingo Dapog among ginaguntingan kay ang iyang nawong daw kuan puro na lang balbas.
<laughs>
Kag liguan aron maghumot-humot man ni siya.
Yan.
Kay ano, oh, gwapo na dugay-dugay. Gialutan.
Ah, sige. Tala, upo tala kay may kuha sa sakyanan.
Oh. Oh.
Ara. Wa.
Yan na, ang ayuda nga mga diaper.
Halin na kay kuan, halin na kay ah Ate Gingging nga Dap-og.
Oo, hinalin ko nun ni kay Ding, Gingging nga Dapog.
Oh, apel tong ang bugas kay Sheila Tabigne na.
Amo ning iyang. Mm.
When the oceans rise and thunders
Salamat sa naghatag. Kabay pa nga ang blessing, magdugang pa sa inyo.
I will soar with you above the
Eh, nasulbad ang problema.
Father, you
Salamat usab ni Miss Sheila Tabigne sa bugas nga imong gihatag. Salamat kaayo.
I will be still.
Sige.
Salamat.
When the oceans rise and thunders roar, I will soar with you
Oh, ara na. Ano yung kastala mo lang sa mga sponsor na to?
Ah, daghan salamat sa nga nag-sponsor aning mga diaper kagatas sa akong bana.
above the storm. I know you are king
Wipes ka gatas lang.
Wipes kagatas, daghan kayong salamat labi na usab ingon man sa bugas. Sa tanan nga naghatag, tanan pamilya Dap-og, daghan kayong salamat kaninyo. Ginoo na lang gid mahibalo sa inyong mga blessing, magdugang pa sa blessing ninyo. Daghan kayong salamat.
I will be still.
Ay, na si Bas Lolo. Ay, gupo gwapo ba? Gwapo, mga kay Lolo masiban bay.
And know you are
Kani. Ay, ano to? Dagituyo to.
I will be still.
Ay, daghan sad salamat sa imo, John.
Ah.
Kay Jojo, sa iyang asawa, tanan kay Rosie, tanan-tanan. Sa tanan nga mga Dap-og, apil ilang mga bana. Geng!